Mga KLRT, dito po tayo sa isang malaking bodega ng bigasan po dito sa bayan ng Tanay.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.
So dito po tayo, waiting. Kasi si Commander nandun nakapila. So malaki na po yung pinagbago ng CHEZKA Rice Mill kasi yung entrance dati andun sa kabilang gate. Pero nalipat na po dito at talagang maganda na po yung building nila. So andun na po yung pilahan para kumuha ng order at magbayad. So napakalawak na po talaga nitong CHEZKA Rice Mill. At doon po yung mga stock ng bigas. Ayun oh, doon po ang pick upan ng bigas, mga KLRT. So mamaya lilipat po tayo doon para pick upin yung bigas natin.
Y'all MGS nih, bos.
So ayan po, marami pong dumarating na mga customer na kukuha, pipick up o order ng bigas. Dahil kahapon po, December 26, ay sarado po itong CHEZKA Rice Mill. So ngayon po, December 27. So talagang nagpe-prepare na naman yung iba para sa paghahanda sa dating na bagong taon. So salamat po sa mga umo-order sa amin ng bigas. Belated. <laughs> Belated talaga. Hindi. Merry Christmas po and advance Happy New Year. Okay po. Salamat po. Tara, let's go. Punta na tayo dun. Kuha tayo ng bigas. So ngayon, dalawang Cheska lang muna yung kukunin namin. So hindi kasi sabay-sabay yung order eh. Kaya minsan dalawa, minsan lima, minsan 10. So iba-iba po.
Ilan order mo?
Your NGS Boss.
So, apat pala. So, apat yung order sa dalawa, tatlo, apat. So, palabas na po tayo ng CHEZKA Rice Mill, mga KA LRT.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom.